Jackie Forster, proud kay Kobe Paras at Kyline Alcantara. Ipinagmamalaki ni Jackie Forster ang anak niyang si Kobe Paras matapos itong rumampa sa New York Fashion Week para sa brand na Millari. Sa Instagram, ibinahagi ni Jackie ang video ng pagrampa ni Kobe, kalakip ang mensaheng, "We are so ready for it. Kobe walking at #NBV for @Millari." Hindi napigilang mag-reply ni Kobe ng, "I love you so much mama," na may kasamang red heart emojis, at sinagot ito ni Jackie ng, "I love you more. So proud of you too. Anything is possible." Ipinapakita ng kanilang palitan ng mensahe ang matibay nilang relasyon bilang mag-ina. Sa tingin mo, paano nakakatulong ang suporta ng mga magulang sa pag-abot ng mga pangarap ng kanilang anak? Samantala, napansin ng marami ang interaksyon ni Kyline Alcantara sa post ni Jackie. Nagkomento si Kyline ng tatlong white heart emojis, na sinagot naman ni Jackie ng, "This is the limit for you two." Kasabay nito, rumampa rin si Kyline sa New York Fashion Week para sa Filipino designer na si Chris Nick. Nagpasiklab ang mga espekulasyon tungkol sa relasyon nina Kobe at Kyline matapos mapansin ng netizens na magkasama sila sa isang restaurant noong Mayo. Sa tingin mo, nag-udyok ba ang kanilang mga aksyon ng karagdagang interes sa publiko tungkol sa kanilang relasyon? Bagamat walang opisyal na kumpirmasyon mula kina Kobe at Kyline tungkol sa tunay na estado ng kanilang relasyon. Tahimik lamang ang dalawa sa gitna ng mga espekulasyon. Si Kyline, sa isang panayam sa E-Fast Talk with Boy Abunda, ay nagsabing masaya siya sa kasalukuyan. Patuloy namang umiintriga ang mga tagahanga kung ano nga ba ang tunay na relasyon sa pagitan ng dalawa. Paano kaya ang naging epekto ng kanilang pagiging pribado sa kanilang relasyon sa mata ng publiko sa New York Fashion Week? Parehong pinahanga nina Kobe at Kyline ang mga tao, hindi lamang sa kanilang karisma, kundi sa kanilang natatanging pagganap bilang mga modelo. Para kay Jackie Forster, ang matagumpay na pagtahak ng anak sa mundo ng fashion ay isang bagay na dapat ipagmalaki. Ano man ang mangyari, patuloy niyang ipinapakita ang kanyang walang sawang suporta sa anak. Paano mo mailalarawan ang papel ni Jackie Forster bilang isang supportive na ina sa pag-unlad ni Kobe? Hindi lamang si Kobe ang binigyang pansin sa event, kundi pati na rin ang fashion career ni Kyline, na tila lalo pang pinagtitibay ng mga haka-hakang romantikong ugnayan nila ni Kobe. Tila inaabangan ng marami kung ano ang susunod na kabanata sa kanilang kwento, personal man o propesyonal. Sa tingin mo, paano kaya ang magiging epekto ng kanilang partnership sa kani-kanilang mga karera?